Manufacturing plants sa Rehiyon one, ininspeksyon po ng Department of Trade and Industry. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera.
one oh four point seven I F M. Report!
Nagsagawa ng inspeksyon ang Department of Trade and Industry Region one sa ilang mga manufacturing plant sa rehiyon bilang pagtitiyak na sumusunod ang mga ito sa pamantayan at maging paglalabas ng mga dekalidad na produkto sa mga consumer. Ilan sa binisita ng Consumer Protection Division team mula sa regional at provincial offices ay ang Bolong Agri Management Bamcor Fire Extinguisher sa San Juan, La Union, R V Cruz Enterprises L P G Requalifying Center sa Rosario, La Union, Northern Cement Corporation at Atame Trading Corporation sa Sison, Pangasinan. Layunin ng hakbang na dumadaan sa tamang proseso ang mga planta para sa kalidad at safety standards sa mga produktong nangangailangan ng mandatory regulations at regular monitoring. Bukod dito, nagsagawa rin ng tanggapan ng komprehensibong pagtitipon at learning session. Nagbigay din ng ilang kaalaman ng tanggapan sa mga empleyado para sa kanilang kaligtasan at pati na rin sa mga mamimili. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.